Hello there mga kabangers, kumusta? Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So for today's video mga kabangers ay kakauwi ko lang sa bahay namin. So medyo pagod kami ngayon. So ito pala yung room ko mga kabangers. Ay, ano pala? Partition. So ito yung kwarto namin dito sa Saudi. Ayan, so medyo magulo-gulo pa siya. So ito yung bed ko. Naka-partition kami dito, ayan. Tsaka since kakauwi lang namin ngayon mga kabangers, nagsaing muna kami kasi gutom na and supposed to be bawal yung magsaing dito kasi meron kaming sariling kantin. So libre yung breakfast, lunch, tsaka dinner namin dito. So libre din yung tubig namin. So bawal talaga kami magluto dito pero ginagawa namin ng paraan kasi sobrang nakakasawa na din yung mga foods namin sa kantin. So every week paulit-ulit yung ulam namin. Yung rice is yung parang basmati rice na hindi siya pang Pilipino. So, di naman choosy pero nakakasawa na din. So, minsan nagluluto kami dito sa room pero patago lang siya. So, ngayon nagsasaing ako pero hindi ko na lang ipapakita yung rice cooker, baka mamarites tsaka may magsumbong, baka bawiin sa amin. Kasi meron din talagang bumabawi ng rice cooker dito sa amin kasi bawal nga talaga siya, baka ma-confiscate talaga yung rice cooker namin. So, hindi na kami magluto. So, yung ulam po pala namin ngayon, so yung kasama ko dun, nasa bed niya nagpapahinga kasi pagod din siya ngayon. So dito sa room namin, meron kaming ano, mini gym. Ayan. Supposed to be mag-workout siya pero napagod siya. So ipiplex ko pala yung ulam namin ngayong gabi. So yun, may, may pagkain kami dito, may rice pero hindi ko siya ipapakita. Baka puntahan kami dito ng ano, may magsumbong. <laughs> So ito pala yung ulam namin ngayon. So binigyan kami ng ulam mga kabangers, no? Nang kasama ko, shoutout pala kay Benson sa Terminal five na nabigay sa amin. Ito yung binigay niya. Yan. Itlog na may hotdog. So yun, bagong sahod kami, no? Pero itlog-itlog pa rin dito. So samantalang sa Pinas, ang sarap ng kinakain nila. Ah. So ganun talaga ang O F W, no? Kahit ano-ano lang ulamin basta makaraos. Minsan masarap din naman yung pagkain namin pero mostly yung ulam namin dito is itlog, pansit canton, noodles, yung mga pangmasa lang kasi budget-budget din tayo minsan kasi mahalaga pa rin magpadala sa Pinas. Pero minsan naman nakaulam tayo ng masarap kasi nga deserve natin yun. So yun yung first ulam natin. Tsaka meron din itlog naman mga kaabangers. Ayan o. Itlog everywhere. Kahit saan ka pupunta, itlog yung makikita mo sa kwarto na. So while waiting sa sinaing natin, meron din tayo ditong bulalo na binigay din ng karumit natin. Ayan o. Ulamin natin siya mamaya. So tignan natin kung anong laman. So tignan natin ang laman ng ano, bulalo. Hmm, bango. Yan mga kabangers.
Wow. Oh, sinigang. Sinigang ito mga kabangers, tingnan nyo. Ayan. So, ang dami namang ulam ngayon, no? So, kahit nagbabudget kami, meron din mga blessing na dumarating. Minsan mga unexpected blessing. So, while waiting sa rice, ito pala, ito din yung itlog. Tsaka yung itlog na may hotdog. So, ang dami naming ulam, di ba? Tsaka meron din binigay yung, ayan no, cup noodles. Kasama nung itlog kanina. So, hintayin lang natin kumulo yung, yung dugo ko. <laughs> Hintayin natin kumulo yung kanin. Hindi ko na ipakita kasi baka may masumbong. So, mamaya din is, after naman kumain, magbuhat-buhat tayo may uh, onte. Tingnan natin kung sisipagin tayo. Tsaka inom tayo ng ano, chamomile tea. Ayan o. Ito kasi mabisang pampatulog. So, kapag kayo ay pupunta sa Saudi Arabia or kapag gusto nyo na mabilis kayo makatulog, itong inumin nyo, chamomile tea. Hindi siya masyadong matapang. Mas matapang pa yung kapitbahay nyo. <laughs> So, dito kami nag-workout mga kaabangers. No? Meron kaming mini gym. Mga simpleng buhat-buhat lang, ayan. Tapos dito din kami nagsasampay. May sampayan kami. Yan dito. Mga sampayan. Mga kabinet namin. Tsaka meron din kami ditong ref. Ayan. Hmm, puno yan. Puno siya. Pero ang laman, itlog pa rin. Yan no. Itlog. Tsaka may kami mga drink. Mm, ayan. So, hintayin lang namin maluto yung rice. Tsaka binigyan din ako ng kuromit ko mga kabangers ng burger. Ayan. From Burger King. Ayan, diba? May mga blessings talaga na dumarating sa buhay natin. So, thank you so much, Lord, sa mga blessing. And, ayan, hintayin na namin yung rice. So, ito pala yung kasama ko mga kabangers. No? Magkaya <laughs> Maya na lang na mga kabangers, nag-research pa sa.
Uy.
So, may kakain kami. Papakilala ko sa inyo ang mga sponsor namin. So, yun mga kabangers, ito na yung rice namin. So, ito pala yung kasama ko kanina, nahiya siya mapakita kasi haggard siya. Yan si J J. So, kain na kami <laughs> ngayon mga kabangers. So, anong ulam natin ngayon? Pakita mo. Nakita na pala ito sa vlog. <laughs> Ba't parang pagod ka?
Ha?
<laughs> Magbuhat siya na siya ngayon kasi napagod siya. Kaya kakain na lang kami. So, ito yung, ito yung pagkain namin ngayon.
Nakakapagod ka, abangers.
Oh. Itlog na naman. Ayan.
Bagong sahod pero itlog.
<laughs> Okay lang yan.
China oil.
Tsaka ito yung ulam namin kanina. Oh. So, kain muna ngayon kami. <laughs> Kain muna kami ngayon mga kabangers kasi parang medyo nalalanta kami ngayon kasi nga <laughs> pagod din. So, ikain na lang namin.
Pagod.
So, ayan na yung pagkain namin.
Samahan nyo kaming kumain, kaabangers.
Gutom, gutom ka, G.
Oo nga eh.
Bawal na sa kan. Hindi pwede makita yung ano. Ah, lagayan na pagkain.
Alin?
<laughs> Kung makita niyo yung vlog na to, it means wala na yung rice cooker namin.
Alin? Hindi, naka-oven kami.
<laughs> Oo.
Sorry.
Kasi bawal talaga magluto sa amin dito. Patago lang talaga. So, diskarte lang din. Kasi nakasawa din kumain sa kantin. So,
Shout out sa unit.
<laughs> shout out sa mga nambabawi ng rice cooker. Parang medyo basa yung rice natin.
Alin? Okay lang yun.
Goods lang yan.
Para dalawang purpose. May,
Hindi na namin init yung sabaw mga kabangers kasi mainit naman yung kanin. Yan o. Yan, daming itlog. Itlog lahat ng kinakain namin.
may pritong itlog, adobong itlog, nilagang itlog.
Tikman muna natin yung itlog. Mm, mm, may lasa naman. So mga kabangers, kain muna kami. So yun mga kabangers, tapos na kaming kumain. So busog na kami. So nag-less rice tayo ngayon para hindi tayo sobrang busog kasi matutulog na rin tayo. So magtiti muna kami ngayon bago matulog para masarap talaga yung tulog namin. At saka nakapaghilamos na tayo ngayon kaya medyo fresh na rin tayo. Kasi kanina hindi pa tayo nakapaghilamos kaya medyo haggard. So ngayon naghilamos na tayo at ready to sleep na tayo. So thank you so much mga kabangers for watching my YouTube channel. Don't forget to like, subscribe my YouTube channel, RODGE T V, for more update. And kung mayroon kayong mga question about O F W or wag lang sa about sa pera kasi wala tayo niyan. So mag-comment ka rin for your questions and I am willing to answer to the best of my ability. Thank you so much for watching mga kabangers. See you in my next vlog.